Wala rin itong palas.
Taba.
Lapit mo yung plato mo para di mauksi.
<laughs> Ayan, si J R. Oh.
Sarap, boss.
Oh, alalay lang, buddy. Kulay gray. Yung ating bubong, rip type. Ayan, dumating na yung yero natin. Yung, yung in-order natin yero mga boss, nandito na. Kulay gray po. Ayan, dito muna po tayo sa ano, sa Plaza Project mga boss. Ito si Buddy. Ayan, good morning po. Plaza Project dito kay Boss Bugoy. Shout out Boss Bugoy. Update muna po tayo dito sa ano, sa project po natin dito. <laughs> Ayan, diretso na po sa taas yan.
Atulak!
Ito si Mark, Boss Mark, good morning. <laughs> Tapos yung step natin, pinagawa ko na po kahapon. Ito, para hindi nahirapan yung mga tropa natin. Direkta na sa taas para po diretso yung ano, yung yung paglatag natin. Itang kay kawani itang itang para kini banta i kahit na. Ilagay ta na.
January muna kayo, boss. Malate.
Alwa, itang kadwa, itang ini ini ini. Ali kawani malati, kawani yo. Kawani malati. Awa, yan, yan. Kawani malati kayo, no? Yan, pinaiwalay ko yung maliit, boss, kasi dito si dito sa banda. Tapos yung mahaba dito.
Gabit na lang pa mo, uncle. Sana ta na lang. Ano nga, para kaya na Atyo daw babo, oh. Nene, oh. Kawani tala.
So yan mga boss, okay na. Nasa taas na po lahat ng yero. Tapos yung nag-deliver natin. Oh boss, thank you. Yan, umalis na. Ah, pwede na natin ilagay sa taas yan. Kuha tayo ng ano, lubid. Ayan mga boss, pwede na natin itaas yung yero. Ayan, naka ano na yung mga apakan natin. Ano buddy, kompleto na. Oh, si ano, si si Bartolome. Ano sa'yo, Bartolome?
Ha?
Ayan. Ay, umiiga na yung kasama mo, si Bartolome.
Ika dudulog yan eh. Ha? Ay, nakakita ako eh.
Ayan. Okay na. Ayan, patulong tayo sa mga mason natin para mataas na yung yero. Para makapag-start na tayong magbubong.
Pisina. Narete? Sana kain.
Eh mga boss, ano, bali tatlo muna yung nilagay natin para makapag-start tayo dito. Ito sa taas. Ayan. Okay na yung tatlo.
Ito, pini-fix na po itong isa. Nilayout ko na po. Kailangan to diretso sa ano, sa mga rafter yung kanyang pinakaabulod ng ano yero natin. Kasi wala muna po siyang ano, ceiling. Kaya para magandang tingnan, kailangan diretso siya sa rafter. Yung mga rafter natin mga boss, ano yan, pantay-pantay yung distansya niyan para magandang tingnan yung ano, yung yero sa ilalim. Apat na po ang nailagay natin. Tapos ito, start na rin yun dito. Ayan. Uh, ginawa po natin dalawa yung ano, may dugtungan yung yero kasi sobrang haba. Mahirapan tayong magtaas. Tapos isa pa yan, no? Isa pa. Tapos ito, dalawa pa dito para ano, para safety yung mga nagpa-plastering natin. Ayan, nilagyan natin lahat. Meron ng ano, meron ng mga text through. Gan dito, yun. Pwede na mag-plastering dito kahit umulan. Safety na. Di na mababasa yung mga masonal tsaka yung palatada. Ito mga boss, tinupi natin dito para yung ano, para yung tubig hindi pumasok sa loob ng ano, ng flashing gutter. Ang taas natin, no? Plastering, ni box. Yun, tapos na po. Ano lang yung ta sa taas niyan. Pipinis na lang sa taas yan. Hanggang dyan lang po yung ating ano, asintada. Tapos yan, nakapaglagay na rin sila ng ilan dito. Bali, ano na yan? one, two, three, four, five. Lima. Limang ano na, limang yero. Diretso doon.
Dito naman, papaano pa ko ng ano, bakal. Uh, maglalagay tayo ng nook bar dito, bar. Parang siyang ano, ah, uh, ano siya, uh, preparation para pag nagluluto sila, pwede silang magano dito, maglagay ng mga niluluto. Ito yung kanyang ano, lababo, tapos yung kalan doon. Yan, pakabame. Malakit ka rin kaya, nangay ka malakit, diretso mo ka rin eh.
So, kain na, nang kain. Ito, bilis. Bar.
Al, al, na.
Bar.
Ah, sige.
Dala ka sako.
Yan, merienda na po tayo.
Daw, dinuguan.
Hmm. Tapos yan si Boss Mark. Anong ulam natin, Boss Mark? Niluluto niya? Ayan, oh. Sinampalukang manok.
Baboy. Mga baboy, yung baboy doon.
Oh, dalawang klase po yung ulam natin. Ayan, oh. Baboy at saka manok. Ayun. Sponsor by Boss Bugoy. Maraming maraming salamat, Boss Bugoy, sa libreng tanghalian ng mga tropa. Mamaya, kakain tayo ng sinampalukang manok at saka sinigang na baboy. Alo, no? Okay. Ayan mga boss, nakalagay na yung gutter natin. Mamaya, pwede na tayong mag, ano, maglatag na rin ng mga yero. Tapos ito, pinabutas ko to. Na, nagpakuha ko ng bakal para asintahin natin para sa nook bar po. Ito.
Para gumagalgal.
Mamoy manok. Kasi lumabas yung gano'n.
Eh, ba't mo sili oh.
Taba.
Lapit mo yung plato mo para di mauksi.
Tama na yung tuktok batok.
Oh, di ba?
<laughs>
Basta hindi mauksi.
Ayun.
Putok batok, oh.
Kaya dahil kong kutsara.
Yung mukles.
Dami to, oh.
Kumagalgal pa. Yun, sili oh, buddy.
Tapos marami sabaw. Ah, abali. Pampagatas na.
Kuha ka ng ano doon, oh, buddy, oh. Yung ano, ubusin mo yung sabaw, yung...
Oh, sili. Alin, ano yan?
Tapos meron po tayong ano, toyo mansi with chili.
Ito niya lara na
Yun.
Ang kulara na.
Mati nga nang gagal-gal.
Na. Saka labanos, oh.
Wala po si Jamata. Nilalagnat pa rin daw po. Ni J R.
Lagnat. Nilalagnat pa, boss.
Ha?
Nilalagnat pa.
Yun, sarap.
Masarap kayo sa mga kamay, oh.
Kamay ka. Okay. Magkamay ka na lang, pare.
Hmm. Kami na lang mga boss. Ayan ha.
Lalong labas yung kuwan ko.
Ayan. Kain po tayo. Ang sarap ang luto ni Boss Mark. Maraming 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 salamat, Boss Pugoy, sa libreng tanghalian. Ayan, si J R. Oh.
Sarap, boss.
Oh, alalay lang, buddy.
Sili, oh.
Seryo.
<laughs> Silyo. <laughs> Lalong dadaming kain mo niyan, ha? Konti na lang. Matatapos na to. Isang araw na lang po siguro to. Ayan, nakapaglagay na lang na din kami ng ano, ng dalawa, dalawang layer. Bali ano lang po to, bali one, two, three, tatlong layer. Tatlo. Akyat tayo taas mga boss. Ayan na. Ahoy. Kulay gray. Yung ating bubong, rip type. Isang araw na lang po yan, tapos na to. Malalagyan natin. Tapos plastic gutter naman yung lalagay nila.
So yun mga boss. Ayan, two days pa tayong naglatag ng yero. Tsaka yung ano, gutter. Ah, Sabado po ngayon, payday na mga tropa. Kaya Monday na lang po uli pagpapatuloy ang paglalagay natin ng yero. Tapos ito, ano naman yung mga tropa natin dito? Ah, pampainit.
Pampainit muna, boss.
<laughs> Ah, tuloy na. Ano, ang lasa ng Red Horse?
Matamis, boss. Kampante si Joe.
Oh, shout out na kay Sunshine.
I love you, man. Shout out.
O, dyan bata, may lagnat pa raw.
Gawa ka! Magpagaling ka.
Magbago ka na.
Bago ka na.
Ano, kasama natin si Boss Cooper, ayan ah. Ah.
Yung bata, magbago ka na.
<laughs> Nagawa si Jamata.
Si Apo Abing, nagbago na.
Ayan, San Miguel, tsaka Red Horse.
Red Door.
Kailan ba pasok noon? Wala pa.
Mm.
Bakasyon mo na.
Nilalamit daw eh.